Walang magawa. Umalis ng bahay, walang destinasyon. <laughs> Tapos naghahanap ng makakain. Nag-iisip kami dito eh. Ito hindi pa namin natikman itong fuwa-fuwa na to eh. O kaya shawarma sa Jerusalem. <laughs> Meron na kaming drinks pero wala pa kaming pambara. Ano na? Eh, busog naman na kasi kumain na ng spaghetti sa bahay. Yung spaghetti ni Mami niluto kahapon. Hanap lang kami ng ano, ng light lang na makakain. Yun na, dito na lang kami sa Jerusalem Shawarma. Yan oh.
Ang dami. Sulit. Pero $15 lang.
Sulit ah.
May ano na siya, ganun siya kahaba. At saka may fries pa. May gulay pa, oh. May kasama pang vegetables.
Ah. Yan, iniinit na.
Ayos na.
Tapos gagayatin nila bago yung ilagay doon sa ano na yun. Sa plate na yun.
Pa, hindi siya good for ano na yun, 2 to 3 person. Ano? Dito talaga laki serving, no?
Ah.
Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry. Crying is the pain, oh yeah. Listen, I love you. Might sound strange.
Hello guys! Welcome back to the vlog. Palabas na naman kami ngayon kasi may pupuntahan kami. Last time, nagpa-check up si Mami sa ano, ng mata sa Walmart. Kasi nga ay panahon na para magpasalamin. Yun. So yun nga, welcome back to the vlog. Pupunta kami ngayon ng Northwest gawa ng magpapasalamin si Mami. Eh kung ano-ano na naman yung nararamdaman niya sa ano niya.
In 150 meters.
Nahihilo na naman siya. Suspecha namin sa mata. Na Mami?
Yeah.
Comment. <laughs>
Suspecha mo sa mata.
Suspecha ko, eh, doktor ako eh. <laughs> Yan. First time lang namin pupunta dito sa ano na to eh. Sa ano bang tawag sa ganito? Optical ano?
Optical shop.
Shop? Kasi iba yung pinagpapagawa namin dati ng salamin is iba, hindi dito.
Kaya malapit lang dito yung dati.
Eh, oh, yung dito namin dati malapit, yung pinagpagawa namin ng mga glasses nilang suot ngayon. Malapit lang dito kasi along Macleod lang yun, malapit sa Chinook Mall. Pero yung pupuntahan namin ngayon, may nag-refer kasi sa amin doon. Ni-refer kami doon ni na Ate Merlin, ni Kuya Angelo. Kasi maganda rin daw doon. So susubukan namin.
Maganda ang service.
Maganda rin daw yung service. No? Kaso malayo to. Ilang minuto sabi?
Turn right onto Fairmount Drive Southeast.
26 minutes?
30 minutes. Halos malapit na sa kanila eh.
20? Oo, 26 minutes pala to, guys.
Maganda yung weather ngayon.
Oh, ganda nga eh. Plano sana namin mamaya pag uwi, makapag-grocery at makapag-ilog pa.
Kasi, ano to eh, planong eroplano eh. Niyayaya ako mag-jogging kanina umaga eh. Umaga na natulog. Paano mag-jogging?
Nakatulog ako alas 4:30 ng umaga.
Diba? <laughs>
<laughs> Sabi ko, paano ko babangon ng alas 7, alas 8? Ayun, nakabangon ako. Anong oras na ba yun?
Alas 10, kundi pa namin pinilit.
Alas 10 na. So ngayon ay 12:07 na. Ngayon pa lang kami paalis.
Pinangakuan pa yung anak na mag-iilog.
Kaya nga.
Tuloy natin nga mamaya eh.
We'll see kung matutuloy.
Sa hapon. Oh, ganda pa naman sana. Mainit pa naman sana mamaya. So yun. Ayun nga, last time nagpunta si Mami sa Walmart at doon na lang siya nagpa-eye exam.
In 400 meters.
Mamura kasi dun eh.
Oh, di siyempre, kailangan mo munang pumunta sa eye doctor para makapag pa-eye exam. At ngayon, kung ano yung ibigay niya na reading sa mata mo, kung ano yung mga findings, yung mga measurement na nilagay, di yun yung ipapagawa mong salamin.
Findings.
Yung sa salamin naman is kahit saan.
At the light, turn left onto Heritage Drive.
Oh, kung saan mo type na shop magpagawa ng salamin, wala namang question doon kahit saan.
Kung saan mo type. Eh, ang findings naman, ano lang eh.
Ano masabi sa'yo?
A minor astigmatism. Pero, dati na.
Dati na ba yon? Minor, yung astigmatism?
Dati ko na.
Astig ka daw eh.
So, minor astig mo naman?
<laughs> Astig.
<laughs> Ang astig mo naman.
Ako lang ang sakalam.
Minor astigmatism. Yung kay Johan ba ganun din? Oo, di ba?
Astigmatism din. Pareho kami.
Ayun, manang-mana. So, si Johan ganun din.
Tapos, yung, ano, farsightedness.
Farsighted. Kabaligtaran ng nearsighted.
In 800 meters, turn right onto McLeod Trail Southeast.
<laughs> Yan.
Oh, malinaw yung mga nakikita ko pag malayo. Blurry pag malapit.
Yun ang problema. Kaya yun, sana masolusyon. Kaso ang gusto niya kasi sana, ano ba salamin yung gusto mo?
Transition.
Kombinasyon eh.
Gusto ko may transition na may anti-radiation.
Transition, na may anti-radiation.
May blue, blur, anti-radiation.
Yun lang.
Oo, eh, kasi pag
Yung, eh di ba meron ka pang progressive something?
hindi. Progressive na talaga yung salamin.
Progressive na talaga yun.
Kaso, pag kasi pinag-combine-combine yun, mahal ang lalabasan kasi ang transition usually nagre-range 75 to 100.
Yun nga.
So, kapag ang coverage mo is 200 lang, edi kulang na kagad. Dahil salamin pa lang, nas minsan usually 200 to 350, magandang klase na.
Oh. Akala ko ano yun, volume di pala. Pero tanong nyo kung bakit ngayon lang kami magpapagawa. <laughs> Kasi ano, hinintay namin yung insurance ko.
Ngayon lang,
Ang insurance ko kasi sa trabaho, ang renew niya is every 2 years.
ma-renew yung kanya. 2 years.
Iba naman doon sa kanila, which is every year, ano?
No, every 2 years din sa adult.
Nagre-renew.
Sa bata, every year may 200.
Ha? Ah, ganun ba? Mali pala ako.
Mm.
So ngayon,
Pag sa atin pareho tayo na every 2 years.
Turn right onto Macleod Trail Southeast.
Tapos yung sa mga bata every year meron sa akin, sa kanya naman every 2 years din.
every 2 years talaga lahat.
Oo, mas maganda yung benefit nung sa akin para sa mga bata.
Continue on Macleod Trail Southeast for 1.5 kilometers.
Oh, eh yung amount ng coverage magkano?
200 every year sa kanila, sa atin naman 200 every 2 years.
Yun. Kaya hinintay namin, isipin nyo kung sa salamin niya, kasi nga medyo mahal yung magiging salamin niya ngayon. Papagamit mo ba yung dating frame na lang or ano?
Hindi ko nga dinala eh.
Hindi mo na dinala?
Kasi gusto ko magpalit ng ano.
Eh, kung mapapagsama namin yung insurance ko, na cover, yung covered ng insurance ko, tsaka insurance niya, di malaki-laki yung magagamit, no?
Oo. Ang hirap kasi guys, pagka halimbawa meron kang salamin tapos lalabas ka, uso kasi dito yung talaga kailangan mo mag-shades. Kasi nga sobrang bright pagka maaraw, kahit nga winter.
Oo. Lalo na pag winter.
Oo, pag winter kasi sobrang puti.
Mm.
Eh, ano, prone pa naman ako sa ano, sa cataract.
In 500 meters, turn left.
<chuckles> May lahi.
Mas malala pag winter, guys, kasi sobrang bright.
Nakakasilaw talaga, as in.
Tapos eh, ang dito, syempre dito nga tayo nakatira sa Calgary. Alam niyo naman dito, one of the sunniest place in Canada. So, ibig sabihin, kahit winter yan, ang kapal ng snow pero sobrang sunny, so sobrang liwanag.
Sobrang bright. Sunny.
Ngayon, pag nag-reflect yung sikat ng araw dun sa snow, talagang masakit sa mata.
Sakit, di ka makamulat minsan.
Kaya all year round dito, malaking ano, pakinabang sa mga shades.
Oh, tas ang trabaho ko pa naman, lumalabas kasi ano nga eh, drop off, pick up ng mga bata sa daycare eh, kaya
Oo. So labas siya ng labas ng daycare, hindi siya stay sa loob. Eh bakit? Ang tanong, ba't di ka mag-shades?
Eh di, may shades ako, meron pa akong salamin, dalawa, palit-palit, ang hassle. Kaya mas maganda sana nga kung transition, isa na lang, hindi ka na mamamroblema na may isa kang nakalagay dito.
Isa na lang.
Minsan nakalimutan ko, nakalagay pala sa ulo ko nasaan na yung shades ko, tas meron akong eyeglasses.
Oo.
So, ang hirap, ang hassle.
Parang ako, parang tangi. Ako hindi ako marunong talaga. Ito, bakbak, bakbak na siya kasi lagi kong inilalagay minsan sa sombrero, di ba?
Oo, tas nakakalimutan.
Tapos pag tumungo ka o may ginawa kang ano, nakakalimutan ko, talsik siya. O, bakbak na naman.
Kaya nakasombrero sa 6.
Kaya nga, lagi na lang nabakbak.
Lately, siguro mga
Oh, grabe naman yun. Oh, yung pa isa.
2 weeks ago, magti 3 weeks na rin, na ganun yung nararamdaman. Nahihilo. Alam ko yun eh, kasi unang naramdaman ko yun eh, bago ako nagpasalamin Pilipinas pa.
In 400 meters, merge onto Alberta.
Nagbagyo tayo.
Dun ko naramdaman nahihilo talaga ako. Nahihilo ako tapos, eh, ano, ang saya-saya ng gala tapos nalulula ka. 'Yun.
Anong kaibahan ng ano, pagpapasalamin dito tsaka sa Pilipinas? Kasi nakapagpasalamin tayo sa ikaw sa Pilipinas noon eh, no?
Continue on Alberta 8 West for 2 kilometers.
Oo. Ah, siyempre sariling dukot mo sa Pilipinas.
Yun ang malaking diferensya.
Oo.
Maswerte tayo dito na kumbaga yung mga napagtrabahuhan namin, parehong may mga group benefits ba na tinatawag dito, Group insurance sa trabaho.
May insurance. Group, oo, group benefit.
So kumbaga parang sa US din, di ba?
Oh.
Na doon lahat tumatakbo through insurance eh. So yung mga pagpapagamot, ayan, lalo na ang napakahalaga yung sa mata nga at saka yung sa dental kasi yan usually guys hindi covered ng free healthcare dito sa Canada.
Dental. Oo.
Kaya yun, ang laki ng pakinabang na meron kang work na may insurance kasi doon usually nako-cover siya. Dito magkano yung usual na mga prescription na glasses pagka halimbawa
Aral. Usual. 300 minsan. Yung nakaraan ko 300 yun, ano yun, eh, Ray-Bans.
pero 300, magkano na-covered ba lahat yun? 300?
Oo, wala na tayong binayaran.
Wala tayong binayaran ano?
Kasi meron pa akong insurance dun sa school.
Oo, tama. Na-combine natin.
Oo, na-combine.
Ano? Ayun, kagandahan talaga. Pagka dalawa kayong mag-asawa kayo na ano, may insurance.
May insurance.
Na nakakapag ano sila, anong tawag sa ganun? May term sila doon eh.
Oo. Kagaya <chuckles> kagaya nung Oo, kagaya nung ano, kasi nag-ano ako, eh, hindi sila naka-direct billing.
Consolidation. Ah, yeah, tama. Consolidation of benefits ang tawag ng mga ano, direct billing, oh, direct billing.
Oo, hindi siya naka-direct billing. So, ang sabi kailangan ko munang magbayad. So, nagbayad ako, nag-cash out muna ako ng pera, pero na-refund ko rin right away. 2 days nabigay na yung kinlaim ko sa'kin kasi primary ano ko yung primary insurance ko yung siyempre unang gagamitin. And then yung remaining balance na kulang dun sa binayad ko siyempre sayang pa rin yun, kinlaim ko sa kanya, ako na nag-claim.
Sa akin. Ay, ayun. Kumusta pala yung pagke-claim ng ganun? Yung ikaw mismo ang magke-claim. Ano bang, saan ba ginagawa yon?
Napakadali, walang hassle.
Saan ba yun? Paano ba ginagawa yun?
Walang hassle, basta alam mo yung ano, online account lang ng insurance niyo.
Ng mga insurance.
Oo, yung mag-sign in ka lang sa account mo and then may nakalagay dun na submit a claim and then dun lang oo, ita-type mo lang yung sino yung doktor mo, saang location mo ginawa yun, anong shop, and then amount.
Yun na yun. Oo. Oo. Dapat sa insurance ko dapat talaga ako yung magke-claim nun para sa kanya, yung sa ginastos niya.
Oo.
Kasi kunya kumbaga beneficiary ko sila eh, kumbaga ganun eh, kasi insurance ko yun.
Insurance niya yun, eh.
Eh kaso hindi naman ako marunong ng mga ganun-ganun kaya siya na lahat ang pinag-aano ko.
Oo, ako na lang ang nag-claim. <chuckles>
Pinaggagawa ko ng mga claim-claim na ganun, di ako marunong.
Madali lang. Basta pagka mga ganon, yung ikaw ang nag-claim, make sure na ikikip niyo yung resibo kasi just in case na hanapin. Siyempre, meron kasi nagkakaroon minsan ng issue na bakit may kiniklaim na hindi naman pala ka-claim-claim, di ba?
Oo. Mm.
So, as a proof, kailangan i-keep mo lahat yung resibo.
Ang tawag dito, meron nga palang ganun dito. It's either direct billing. Makikita mo naman or pwede mong itanong doon sa, let's say, mga clinics or mga shops kung sila ay nagda-direct bill. Pag sinabi kasi guys, direct billing dito, wala ka nang ika-cash out.
Wala ka nang i-cash out.
Kumbaga pagpunta mo sa shop, gawan ka nila ng salamin, automatic sila na yung kumukontak sa insurance mo.
Oo.
Bibigay mo lang yung insurance number mo or ano, card mo, parang ganun.
Contact. Ay, yung insurance.
Sila na yung magki-claim, yung shop na.
Bahala. Dito kasi sobrang connected lahat eh. Bigay mo lang pangalan mo eh. Ano na eh, makikita na nila lahat eh.
Oo. Oh, tapos yung isa namang way nga is mag-cash out ka muna, bayaran mo siya, kuhanin mo yung resibo, and then ito ngayon yung, oo, ikaw ang magke-claim doon sa app or minsan sa app or minsan sa website nung insurance na ano mo, sa insurance mo.
Oo. Then ikaw mag-claim. Sa ano pala yan? Sa website mismo kasi pagka sa online, oo, hindi ka mahirap mag-claim.
Yung app nagloloko, ano?
Mas madali kapag doon sa website. Doon ka magla-login
Kagaya namin, meron kaming app pero parang ang pakinabang lang is nakikita namin doon yung mga existing claims, yung mga magkano pa yung coverage.
to check.
Yun, nakikita namin lahat doon sa app. Wala na, modern na ano na tayo, ganun na talaga lahat ngayon eh.
Lahat. Cellphone, lahat computer. Ayan.
Ayan, nandito na kami guys sa may Northwest. Malayo-layo din to ha. Sa dulo na ng Crowchild. Ito yung shop niya oh. Anong pangalan niya ay Eye Care Plus Optometrist. So punta kami dito ngayon, pasok na kami. Magkaalaman na. See ya. Nahihirapan na siyang pumili.
Nahirapang mamili.
<laughs>
MK kasi siya.
Nahihirapan na siyang pumili kung alin dito. Ang dami ba naman ng choices na yan, no?
Yung dati ko kasi, daddy, ganito, yung walang ganito.
Oo.
Yung sa nose, ano, naka-attach talaga siya. Para siyang, oo, ito, ganito.
Kaya medyo dikit siya. Oh, ito meron kaya medyo nakaangat siya, no?
Para siyang sunglasses. Oo.
So ito ang nakapagpilian niya dito sa MK. Ano yun? Pakita mo nga. Ano itsura?
Ako pala sila nagko-comment.
Tingin niya. Yan, oh. MK. Dito na lahat ng brand.
Nagiging feeling bata ulit si Mami.
MK, Vogue, Click.
Diba?
Ah, Denmark pala to. Ang ganda.
Ay, nagiging feeling bata ulit. Feeling high school.
Anong basa dito? Fish?
Fish.
Fish. Fish.
Five.
O kaya ikaw.
Ralph Lauren.
Daddy.
No. So, you said you have two eyebrows.
Nay! So, sabi ko nga.
Meron akong free eyebrows.
<laughs> May kilay ka na.
Free eyebrows.
Ralph Lauren, Coach.
Ay, sa amin, hindi kaya magpapakilay.
Tory Burch, Max Mara,
Daddy. Daddy.
Burberry, Versace,
Pag ganyan ako.
Lacoste, Lacoste,
Pero yun nga, maganda nga yun. Yung gusto ko.
Daddy.
Victoria Beckham, Tiffany and Company.
Daddy.
<laughs>
Pag pinili ni Mami yung may parang eyebrow, hindi siya magkikilay.
Yung mga bata daw, since kapapagawa lang nila ng salamin last November, ang renew din ng kay maming insurance ay kailangan maghintay ng 12 months.
Yung mga ano, contours.
So, ibig sabihin, magagamit namin sa salamin ng mga bata yung both insurance namin kung sa November. So, maghintay kami hanggang till November bago namin sila ipagpagawa ng bago. Siguro pwede namin silang igawa ng transition na din para hindi na hassle. Hindi na sila magpapalit-palit ng shades at saka glasses nila. No? Ganda guys, porma.
Promise somebody their glasses be ready.
Okay.
Oh, that's fine. Just grab that.
Okay.
Perfect. So I'll come in on Friday.
Yung maganda ako yung brownish.
Tingin mo.
Iba naman yung ano mo sa
Ano yung bagay sa akin dyan? Yan, no?
Okay, I'll see you. Thank you very much. Thank you. Goodbye.
Diba? <laughs> Sulit ka sa salamin dyan, ang dami.
Cover.
<laughs> Sulit ka nga sa salamin dyan.
Ano, parang shades to.
Covered yung buong mukha mo.
I-L-I, my last name.
DALIDL.
May promo sila dito guys na
I know, transition is expensive.
buy one take one or 2 for 1.
So address.
New patients welcome. 2 for 1.
focus na.
So, kumbaga may isang free pag kumuha ka ng isang glasses.
Postcode is.
Tapos na kami guys dito sa optometrist, ano? Sa iCare Plus.
It's hot.
Okay din naman yung offer nila, no? Maganda rin.
Ang ganda.
Paano yung ano? Paano yung for new patients lang yun, ano?
Johan! Baka masira yan, ha?
Ah.
Yung 2 for 1 eyeglasses.
I just have any sunglasses
Pagka
Paano nagwo-work yun?
barely any.
unang gamit mo ng insurance sa kanila, they offer parang buy one take one ba?
It darkens. Stop it. Mommy,
So si Mami kumuha siya ng isang salamin na worth magkano yun?
it's heavy.
530.
It pulls down.
Worth 530?
530 pero dahil daw ano kami, malayong binyahe, joke.
These
<laughs> Hindi, dahil bagong Patient, yung bagong customer, tapos ano, referred ba by someone pa na kumuha rin ng glasses sa kanila. So, binigyan niya kami ng discount. So, yun, na-schedule siya.
Magpapa-check up ako sa kanila sa Friday. Babalik kami dito para kunin yung salamin niya. Diretso magpapa-exam din ako.
Siya naman, check up. Magpapa-check up siya para makita rin kung may problema na ba yung mata. Siyempre, kailangan din yung yearly check up.
Kuya Marco.
Kasi nga, hindi natin masabi, tumatanda. So, kailangan ding malaman.
Kaya sabi ko nga, pagbalik ko na lang, may libre yung doktor nila.
Nagpa-schedule na siya. May schedule.
So, dito na lang din ako magpa-check up para malaman ko kung okay pa ba.
Oh, wala naman siyang babayaran sa check-up eh, kasi nga covered ng insurance.
Covered naman yun eh.
2,000 years later.
I'm gonna close my eyes in the water.
Yun, dito na kami sa Stanley Park.
Daddy, it keeps exploding. Daddy,
Cover mo to, oh.
all I see in Stanley Park is ducks.
Why don't we build like a vampire?
Galing ni Johan, ang galing.
Ang galing humingi.
Oh, ang galing manghingi.
<laughs>
Akala ni Daddy, oh, you wanna have this?
Yo, crawfish.
Wanna have this? Ah, hindi ang akala ni Daddy, hindi.
Subscribe!
Johan! Diba ako kaya humiga?
At yun, hanggang dito na lang. At
Salamat sa pagsama sa amin.
yun. Okay, see you guys.
Okay, sige.
Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye. See you on the next vlog.
Bye.